Dito kami ngayon sa aming office, new office. At, ay, ang cute ng ano, lamp.
Ng lamp, no?
Hmm.
Ngayon mo lang ba napasok?
Ngayon lang. Wait lang.
Ganda, tsaka tingnan mo yung mga chair.
Wait lang, wait lang. Again, again, again. Ayan guys, nandito kami. <laughs> Ano yan ang aking sisi. At nandito yung aming mapanlinis. Yan, model.
Bibidyo pa kami.
Oh, model daw. Ito yung office. Anong office ito?
Ito, langgam.
Ah, ito yung langgam daw. Ba't open ito?
Eh, isasara, isasarado ko.
Ay, may sarado siya.
Kasi pag umuulan baha, hanggang dito.
Meron siyang ano? Meron siyang... Ayan, yung office ng langgam. Ito naman yung office para sa Guardian. Pero wala pa kaming mga gamit guys kasi sarado pa yung yung shops. Ayan. Wow, maingay.
Di yan ano? Dito yung ref.
Ito, meron din namang bulata.
Oo. Dito yung ref.
Ayan.
Tapo na to. Ay, meron pala sin. Ayan na, bumili.
Ay, mayroon pa. Andito pala yung C R.
Ay, ano ba yun?
Ito yung C R, guys. <laughs> Model ng C R.
Ay, buksan mo naman lang. Di ako mukhang Halloween yan.
Ayan. <laughs> Ayan. So, yan muna tayo guys ha. At maglilinis muna kami. Ayan guys. Ito yung ating mabait na dalaga. <laughs> Ayan naman oh. Oy, shh. Ano yan? Ayan. Hindi naman masyadong linisin guys dahil bagong pintura. <laughs> Pero, kloklorin namin para malinis totally siya.
Hindi, kinuklorin ni Bin.
Ayan, ito yung aming kitchen.
Kumukuha ng plastic.
At yan naman yung nabili. <laughs> Ayan, mag-say hi ka.
Ako yung madam.
Ah, siya yung madam.
Madam.
Siya yung tiga-utos. Guys.
Tagalog.
<laughs> Model na naman ito. Ayan.
Ay, sus, Ginoo man, oy. Ihatay, oy. Nasaan ang upuan, dong? Upuan, dong. Paano mo maabot-abot, dong? Maalikabok. Ito, oh. Ay, dali. Kuha ka ng upuan. We gotta move it. We gotta move it. Move to the left.
And the light, everybody know it, la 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 la. Everybody move it. You gotta shake it. You can and the light.
Bango nito ma. Mabango pala yun. Para siyang shampoo.
Gustong gusto ko ito. Lagi, lagi ako marami ito kahit mahal. Five euro yung malaki.
Ay,
And now, I do start the window. Like this. Okay. I, I put my foot here. Like this. And, and going upstairs like this. And swap. And then you open the window like this. Siga, siga. And ah! Wait. And oh my goodness. Very dirty.
Sisi! Ayaw mamatay mo. Eh, bubunutin.
Ay, nag-ano pa.
Di, di bunot siya.
Ah! And down, up and down.
Ayan, pinanonood ka ng anak mo.
sabi mo, sabi mo smooth.
Like this. Smooth and smooth, down, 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 down.
Yung amo mo, tumatawag na.
And then you close the window and again and again.
Pagtawag ng amo mo dyan, ma'am.
Pero hindi niya hinuhugasan yung ano pamunas.
And then, you know, at the back side.
Kanina pa yun. Papalitan mo nga.
Oh, it's very easy. It's finished.
Ano,
Finish na. Finish na talaga.
Finish.
Wait, mamaya ulit.
Ano yun i-upload nyo? Hindi ako laruan ng
Sabi ni nagano mama.
Matapos ang inis
Tingnan mo yung ginagawa ni Sisi.
ako'y may damdamin.
Hindi, ano, may sariling mic.
Ba't di nasasara ito?
Ay, sus, Ginoo man, oy. Ano ba naman ka dong?
Ayan.
Diba, mas maluwang?
Oo. Tapos yan, dyan na lang.
Diyan na?
Oo.
Bintana. Bintana ang ginamit. Tingnan mo yung nag-iskupa. Halika rito. Meron pa.
Sa bintana.
Sino yung nag-iskupa dito? Halika, halika, halika.
Siya.
Halika. Bakit? Tingnan mo anong klase Matayan. Look, look, look.
Asan?
What is that? Ay, ay, ay,
Look daw.
Wait lang.
hindi ko lang, hindi pa dinampot talaga.
Hindi ka na.
Kukuha pa ng scoop.
Walis! Ang anin ko.
Napagalitan tuloy.
Napaglitin tuloy ako. Nung ma mayordoma.
O, eto.
O yan, kuskusin mo na may silbi ka, hindi yung model-model ka dyan.
O, sunod naman natin yung bahay namin, ah.
Oo. <laughs>
Ang mayordoma, nagalit na.
O, yung dingding.
Minsan lang tumakas, pinaglinis pa. Ano ba yan?
Buti hindi ka nahuli.
Nakatakot. O, mamaya yan pag nag-change yung cellphone mo.
Kasi sabi mo,
Nandiyan na yung amo mo.
Kapre, sabi mo kasi madaling araw, lalayas ka na.
Ayan, para kunwari sa Loni. Wow, shit.
Ay, dyan na magkabilaan kaya.
Ang kainaman ni Resist, pag may pintuan dito. Kumbaga, may pinto-pinto siya. Pagka gusto ng privacy nung i-interview, di ba?
Wala na.
Diyos ko, bakit utang lang interviewin pa? Diyos ko, utang lang interviewin pa?
Wala na.
Diyos ko, utang lang interviewin pa?
Wala na. Wala, kaya mo na.
Magpakahirap kayo, oh! Map sa baba, map sa taas! Oh my goodness! Ay, patro namin yung naglilinis! Oh my God! Linis! Exactly!
Paano pumasa to sa ano? Sa, sa pagiging katulong?
Look! Yeah!
Ganito magtrabaho.
Yeah! Oh, nakakuha kayo ng tip, ano?
Nagkaroon daw ng tip. Tayo pang tuturo magkaroon ng tip.
Tayo. Ang ginagawa ko sa ganyan yung kotse. <laughs> Panalingin ko ganyan.
Eh, di mas malala yung kotse dahil nakabakat talaga doon.
Hindi. Kasi yung, yung amo nagturo sa akin.
O, pustahan, gagawin nyo to, no? Kapag ano, sa
Hindi, ay, hindi, hindi.
Hindi.
trabaho.
Hindi, hindi.
Hindi yan pasado sa amo ko. Oo, oh,
Patay ka. Sabi, sabi ko, what are you doing?
Eh, hindi yan pasado.
O, linisan mo ulit, oh.
Buti ba yung duster, ano?
Kupe, katulong dito yan.
Excuse. Ayan, nakapa...
Yan ang mga ano, yan ang mga magic.
Katulong ko sa
O, at least, di kayo napagod. Nanonood lang kayo, pa-video-video, ano?
Hinulaan pa, ano?
Kaya nga, eh, sikat ka naman, oh.
Oh.
At least nagkaroon sila ng tip.
Oo. Oh. Idea. Idea na. O, yan ang sisimula.
O, see? Interesado kayo kasi binalik nyo sa akin. O.
Binalik eh. Eh di totoo.